Paul, magandang hapon.
Magandang hapon, uh, Almar, at sa lahat ng mga kasamahan natin dyan at sa buong mundo, no, na nanonood, nakikinig ngayon sa ating uh, coverage dito nga sa ikalabinlimang araw na na siege ng uh, Philippine National Police sa panguna yan ni na Marbil, Abalos at Torre, lalo na uh, dahil uh, ngayon sa mga oras na ito, mga kapartner, ay uh, yung mga usual na mga lugar, no, na pina-flash natin simula pa nung una na nagtatambay sila doon sa may garden, sa may J M C, uh, sa hangar, dito sa may Emerald Gate hanggang sa eighteen. Ngayon ay hindi na lang yan ang uh, pwinepwestuhan na ngayon, unti-unti nang pumupunta sa mga sulok-sulok ng uh, bawat area ng uh, K O J C compound itong mga kapulisan. Uh, uh, kumbaga, ang nangyayari na ngayon ay uh, paunti-unti nadadagdagan ang pwesto sa may likurang bahagi ng J M C building, sa may gilid na bahagi ng building na ito. May mga iba naman na kumakalat na doon sa iba't iba pa na mga strategic mga places na hindi yung usual na pinupuntahan ng mga pulis sa kanilang uh, ginagawang pag-search, uh, pag-titingin-tingin. Uh, kumbaga ito na siguro yung uh, oras na unti-unti na silang nagsisimula sa kanilang pagkubkob o tangka o plano man yan na dapat ay alauna ang uh, unang uh, nakuha na impormasyon ng K O J C na magkakaroon sila ng full force na paglusob at pagkubkob sa buong compound ng uh, K O J C. Pero sa kabila niyan, mga kapartner, uh, nananatili na kalmado ang lahat ng mga missionary dito sa loob. Uh, pinaalalahanan tayo na maging mapagmasid pa rin, pero walang manlalaban, walang magre-resist dahil uh, batay sa nakuha natin na impormasyon dito sa loob ay ang sino mang mag-react, ang sino mang humadlang, humarang, ang sino mang uh, uh, makapag-provoke sa kanila ay uh, tatalian, huhulihin, dadakpin, ikukulong, ikukonfiscate ang ating mga cellphones dito. So as much as possible, uh, nakuha natin ang impormasyon na yan at agad na ipinakalat yan sa lahat ng mga kasamahan natin dito na maging alerto pa rin, no? Uh, sa kabila ng napakarami na na presensya ng mga kapulisan na dito sa loob ng K O J C uh, compound. Sa ngayon, bawat lugar, uh, bawat building na meron tayo, naka-play ang Mga preachings ni Pastor, kasalukuyang kumakanta ngayon ng ating mahal na Pastor, sinasabayan ng lahat kasama ng taimtim na pagdarasal, dalangin na proteksyon at maging maayos pa rin uh, kahit papaano ang magiging sitwasyon dito sa loob, mga kapartner. Pareho pa rin, nanatili pa rin ang uh, ang ang kumbaga ang pagiging kalmado ng lahat. Ang katedral hanggang sa ngayon ay nauobserbahan natin labas-masok ang uh, mga opisyal ng Philippine National Police mula sa C I D G, mula sa Special Action Force, mula sa SWAT, mula di na natin alam kung saan galing ng mga unit, pero pabalik-balik, labas-masok na sa katedral na una nang ginawa nilang Advanced Command Post uh, para sa kanilang either planning, strategic uh, conference pa man yan o ano pa man ang ginagawa nilang pag-meeting dyan uh, para sa kanilang masamang plano dito sa loob ng K O J C uh, compound. Kani-kanina lang mga kapartner, ang ating Executive Secretary ng The Kingdom of Jesus Christ, Sister Nori Cardona, ay uh, nagbigay na ng kanilang mga opisyal ng mga pahayag, pagpapaalala sa hindi lang sa mga miyembro ng uh, King K O J C, kundi sa miyembro ng mga kapulisan na nagamit at ginagamit, patuloy na ginagamit pa rin doon sa masamang balak ni Torre na pagkubkob ng K O J C compound. Naniniwala ang K O J C Executive Secretary at pamunuan mismo ng K O J C na nagagamit lang ang mga to. Bagamat wala silang magawa dahil nga sila ay inuutusan lamang, sila ay uh, may mga pamilya na kailangan buhayin, pero sa parte sa atin bilang tayo ay biktima ng uh, harassment na ito, political and spiritual persecution, ay iginiit ng uh, K O J C na hinding-hindi natin ibibigay ang compound na ito. Walang ni isang pulis, kahit si Torre man o kay sino pa man yan, wala silang naging ambag para itayo ang banal na lugar na dako na ito, na ito ay pinagkaisahan ng lahat ng K O J C members, missionaries, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa kabila ng lahat ng uh, itong oppression, suppression na pinagdadaanan natin, mga kapartner, ay nananatili pa rin yung pag-ibig na kailangan ipakita natin sa ating mga kaaway, sa ating mga kalaban. Dahil yan naman talaga ang turo sa atin ng ating uh, pinakamamahal na pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy. Uh, kung ang, ang maganda lang dito mga kapartner sa mga sa mga oras na ito na nakakausap niyo ako ay uh, lahat, kahit uh, kumbaga yung mga matatanda natin dito na nagdarasal, uh, magkakatabi na sila ngayon ng mga ng mga naka-full battle gear na mga kapulisan, may naka-shield, may mga naka-bulletproof, Halos magkakatabi na lang sila kasi wala naman kaming pwedeng matakbuhan, wala naman kaming pwedeng malipatan ng mga lugar namin, kundi manatili kami kung saan kami nakapost, nakaposte na mga lugar para bantayan namin yung aming mga areas of responsibilities. Pero yun nga, no resistance, hindi tayo manlalaban, wala tayong gagawin na uh, magiging dahilan para tayo ay dakpin, hulihin, ikulong, dahil yan nga yung plano nila sa atin na dito. Ang, uh, ang, ang pinapaalala lang sa atin, lahat ng gate halos bukas na para sa kanila lahat ng P N P. Ano man ang gusto nilang gawin, ano man ang gusto nilang lugar na puntahan, binuksan na natin para nga sa plano nila na pagpunta uh, sa mga lugar na gusto nilang i-check, gusto nilang uh, puntahan. Uh, kaya naman nakahanda ang lahat uh, dito. Uh, kanina may mga nakukuha din tayo mga impormasyon na may nagraradyo na mga Special Action Force na handa na sila na itulak ang mga tao palabas uh, ng uh, compound uh, kanina. Pero sa ngayon ay uh, so far nakikita pa lang natin na nakapwesto pa lang ang mga tao, ang, ang mga pulis sa iba't ibang uh, pwesto, iba't ibang lugar dito sa loob ng uh, K O J C uh, compound. So ang lumalabas na halos lahat na ng uh, mga posible na mga boundaries natin ay may nakapwesto na mga kapulisan, naka-full battle gear sila lahat, mga kapartner. At uh, hindi na natin alam, kumbaga naghihintay na lang talaga tayo na kung ano yung plano pa nila para sa atin. Dahil yun na nga, nauna na nating nakuha na puputulan tayo dito ng kuryente, supply ng tubig for three days. Uh, yan yung mga nakuha natin ng mga impormasyon, palalabasin ang lahat. Uh, walang matitira dito sa loob dahil kailangan makalabas lahat. Sila-sila lang ang, uh, dahil may mga gagawin sila mga operasyon, mga searches dito sa loob ng K O J C compound. So sa ngayon, uh, naka-alerto ang lahat, nagdarasal, patuloy ang pagdarasal ng lahat mga kapartner, uh, kasama ng mga awit, mga kanta ng ating mahal na pastor. Bilang yun na lang yung guide natin, bilang yun na lang yung lakas natin, bukod na lang doon sa mga suporta na nakukuha natin, no, mula online, social media, nakakapanood ngayon, nakakapakinig ngayon, hindi na namin alam kung ito na ba yung huli na makakausap nyo kami dahil possible, uh, kukuhanan kami ng mga cellphone, possible uh, wala na kami magiging connection, uh, possible baka hindi na kami makatulog dito sa loob. Uh, i- pero sa ngayon, yan pa yung inaantabayanan natin uh, na posibleng mangyari at gawin sa atin dito, uh, dahil nga naman hindi basta-basta ang puwersa na ng mga kapulisan ngayon. Iba't ibang unit ang nandito. Hindi na lang mga ordinaryo na mga uniform ang nakikita natin. Full battle gear, mga kapartner. May mga armas.
Grabe, may mga naka-bulletproof, may mga di namin alam. Kaya nakaka, minsan nakakapagtaka, nagtatanong kami, sino ba ang kalaban ng mga ito? Sino ba ang uh, ang kalaban nila? Sino ba ang pupuntiryahin nila? Uh, hindi na namin alam kung kami na ba, lahat ba kami dito, o ano. Eh, nalaman naman, alam naman ng lahat na wala tayong armas dito, wala tayong kontrabando, wala tayong droga. Uh, mapayapa ang lahat ng mga tao dito. Uh, walang mga anumang mga bisyo ang mga tao dito. Pero ito ngayon, nakaharap kami ngayon sa mga pulis na may mga malalaking armas. Nakaharap ang mga kapatiran natin dito na mga matatanda, halos yung iba, uh, nahirap na rin maglakad. Pero ito ang kanilang mga nakikita ngayon sa kanilang mga mata na sa harapan nila, mga naka-armas na mga kapulisan, uh, mga kapartner. So, salamat sa lahat siguro, uh, Partner Almar, uh, hihingin na rin natin yung, yung pagpapasalamat, no, sa lahat ng mga nagpapaabot ng kanilang suporta, uh, tulong hanggang sa mga oras na ito. Dahil yung mga gate natin, yung mga primary gates natin, ang Emerald hanggang doon sa may eighteen ay uh, sinara na nila. Ang isang, ang aktibo na lang na gate ngayon ay ang Emerald uh, Gate na malapit sa Cathedral at sa J M C. Yan na lang yung uh, may malaking pwersa ngayon ng uh, kapulisan mula sa loob hanggang sa labas. May mga pulis na unusual na uh, masyado, mga kapartner. Ang problema lang dito, dahil wala naman manlalaban sa kanila, wala namang magre-resist sa kanila. So lalabas na sino ba ang magiging kalaban nila para magtakbuhan sila, ano man ang gagawin nilang dito pagtakbo-takbo. Uh, iyan lang inaantabayan na natin na sana kung ano man yung mga lugar na puntahan nila, dahil binuksan na natin para sa kanila, gawin na nila ang gusto nilang gawin. Uh, sana hindi nila sirain, sana respeto, igalang pa rin nila yung lugar dahil dugot pawis ang inalay natin, Partner Almar, uh, sa, sa, sa compound na ito.
Mm.
Uh, kaya nga minsan talagang mahahabag ka ng konti, maiiyak ka ng konti dahil siyempre atin to, uh, Partner Almar, atin to, lugar, lugar natin to.
Correct. Mm.
Kumbaga, wala na tayong kalaban-laban, wala na tayong halos lakas. Tarang ang Diyos na lang talaga yung nilalapitan natin dahil kaliwat kanan, pulis, sa harapan, pulis, sa likuran, pulis. So, ang Diyos na lang talaga ang, ang kakampi natin, mga kapartner. So, hindi na talaga namin alam dahil mapapayapa naman tayo dito. Dapat nga, ngayong araw, ngayong mga ilang linggo sana, nag-aaral na dapat ang mga bata dito. Nag, mag, Normal na dapat ang kanilang pamumuhay. Nakakapaglaro, masaya dito sa loob, isang malaking komunidad na makadiyos. Pero heto, hanggang ngayon, ginugulo ng mga pulis dito, mga kapartner. So, sa ngayon, wala pa naman tayo namamataan na, na andito si Torre, pero hindi natin uh, winawalang bahala na uh, anytime soon, uh, pupunta siya dito, pangungunahan niya yung mga commanders dito na pagkakaalam natin, maraming mga commanders na pumunta, pumunta dito, magtutungo dito mula sa iba't ibang rehiyon at uh, lalong-lalo dito sa Pro eleven, mga uh, kapartner. Uh, sa ngayon, parang tayo-tayo lang yung nandito. Wala tayo na, wala naman tayo namamataan na mga opisyal uh, na nagbibigay ng suporta sa atin dito. Pero yun na nga, parating pinapaalala sa atin ng mga leaders natin dito, ng uh, uh, legal at ng mga uh, administrators natin dito na maging mahinahon pa rin uh, sa kahit anong pagkakataon, maging mahinahon pa rin, wala pa rin resistance, hindi man lalaban para makita ng lahat ng mga kapulisan na yung kanilang ginagawa mali, para makonsensya yung mga pulis na nandito na bakit kami sasaktan, bakit kami pupupukin, bakit kami uh, susuntukin kung kinakailangan nilang gawin yun, eh, hindi naman kami nanlalaban. So yan yung yan yung magiging uh, sitwasyon na inaantabayanan natin. Pero hanggang sa ngayon, tanging dasal lang ang uh, ating uh, ginagawa sa ngayon. Walang, yung iba hindi na nakaupo, puro na nakatayo hanggang kahit sa sulok ng compound ay uh,